Hello, mga kairing, for today's video. So madto na sad ta sa kuan, mga kairing. Madto na sad ta sa atong kanding, ato na sang lawgan ang kanding or karnero. Karuf sa Arabic. So pag nahimo na siyang karne, nahimo siyang laham. <laughs> Di ba? So wala, mga kairing, na ato na adtuon kay sa na ba'y oras? Kasi dapat 6:30 napakain na nato ang ato ang kanding. So kay mo padagan og kuan oh. ATV motor sa ba na bata ba na siya. So kay mo padagan, mga kairing. So duha sila ka buok. So sa una, mga kairing, kana siya nga sagbot gamay pa kay na. Karon labong pa, labong na kay siya, grabe. Ang lago kahit walang dilig-dilig. Habang mainit yung panahon, lalo siyang lumalago. Ayan, yung ano na yan, oh. Banggaling. Yan. Hinihingal ako habang ako'y naglalakad. <laughs> Tinatablan na tayo ng ating katabaan. So, nag-exhibition yung dalawang bata. Di lang gaanong kita. Hoy! Kulit yung mga bata na yun. Ayaw ng alaga ko. Mahadlok sila kay kusog kay magpadagan. Basta niyang mabanggaan sila. So, mao ni, mga kairing. So, daghan kay kuan si Busing dari kay ikan. Ayan, visitors area, water tank, water truck, water tank, water truck. Eh! Dayon ka to tubig nga bugnaw kana siya. Then kana balay nga nailigid, anywhere nga gusto sila moadto, mobalhin og farm, ikabit lang na dito sa likod, guyoro na nila. So naay kusina, kwarto, aircon, TV ug tubig. So kompleto na siya, kana siya nga kanang house wheel ang tawag ba ana niya oy. Then kani nga sakyanan, mga kairing, inventor ni nila. Sila ray gabuhat. Wala nila gipalit, wala nila gikuan. So ang iyang tito dito dapit ton dako nga balay dito dapit dapit naa siya yung mga kagamitan para maghimo og sakyanan. Ay ang igsuon sa papa sa ako ang boss. So mo gahimo ana. So ang ginapalit lang nila is makina. So ang ibang mga kagamitan darang dapita kung unsa pa man na inventor ra siya ang tito. So diari ra pud na, di na siya kaabot dito outside sa syudad-syudad. So diri ra na siya paikot-ikot sa disyerto. So pag ang mga bata gusto nilang mag-practice og drive first, ana ilang gipraktisan. Kay whatever happens, kay bangga-bangga nila or mga guba, so dili ka madlok kay i-repair lang, <laughs> di ba? So mao ni mga bata diri, mga kairing, bisag 9, 8 to 13 years old, grabe hawod na kayo mo drive. Kay mo lagi na nga ilang ginapraktisan na kita niyo naman oh. Disyerto, di ka mabangga oy. Ang importante lang is kabalo ka mo brake.
Kabalo ka mo tapak sa gas kay di jud ka mabangga kay asan dako ag lugar ani, labi na didto dapita, madto ka didto dapita magpractice ay na mahurot na lang imong gas, di gyud ka mabangga. Puwera na lang kung kusgon nimo apak ang gas, kusog kay mo dagan ya mo kalit kag brake, aw balintong. <laughs> Pero kung timing lang, hinay-hinay ang dagan, ang makat-on gyud kag drive, mga kairing. Actually, akong gipraktisan og drive sa una <laughs> atong kotse sa igsuon sa iyahang anak sa iyang igsuon, bali iyahang pag-umangkon ni Busing, kotse niya akong gipraktisan og drive. So dili pa kay tahawod mo drive, mga kairing, no. Dili pa gyud. I mean, napatay kakaba-kaba, hindi ako pwede pang highway. <laughs> Dili pa gyud ko pwede mo drive pang highway, mga kairing, no, pang disyerto pa gyud ko kay murag <laughs> nagkurog-kurog pa man atong tuhod oy. Di ba? Lupig ta sa mga bata din dapita. Kay dari mga 8, 13 years old, ah, grabe hawod kay mo drive ay. Lupigon ta. Actually, ang gatudlo sa kog drive sa una, mga kairing, ang edad is 11 years old. So karon 12 na siya. May gatudlo sa una na kog drive. May gakon gakuan sa ko kung saan pagtunob aning gas, kani siya brake, kani imuhang paatras, kani pa padagan didto, kani pa kaliwa, kani pa kanan siya. So ingana ang kuan sa una. So mao tay gatudlo sa kuha sa una, mga kairing, no. Is 11 years old nga bata, hawod na kayo mo drive any kind of sakyanan, no. So mo na nga ma-amaze ka. So mao to. So karon wala ko ka drive this year, no, kay kato mong gipraktisan sa una is nawala, naguba daw. So mahadlok ko mo kuan og laing sakyanan kay <laughs> mabangga unya nato, unsaon na lang sa itong ibayad. So mao ni, mga kairing, nanata sa atong kanding atong lawgan, no. So kuan lang ko. Unsa kay sulod anang dapitan ay bangag. Siguro murag naa nay jarbot katong murag mouse ba diri sa disyerto nga ginakaon nila yung ano bangag niya oh. So mao na, mga kairing, oh. Pag ingani nga time, manggawas na ang mga langgam. So super province gyud ni kay ning dapita, mga kairing. Kung sa atoa pa ni sa Pilipinas, probinsyang probinsya. Grabe naman mga kahoy, mga kairing, oh. Mga kahoy, mga kahoy. Then wala kayo'y balay. Dayon daghan kay mga langgam diri, mga kairing, daghan kay birds, so, di ba? Different kind of mga langgam, no? Ay, pero kasagara diri ang daghan jud kay diri is maya kay ginakaon nila ang kanang pagkaon sa kanding. Yung pagkaon man gud sa kanding is mura siya humay. So mga maya magtapok na sila diha pag mga before ta maglawog. Then syempre pag maabot na ta ang katong mga maya managa na rin to sila. <laughs> So mo ni. Nga mao lang. That's it for today's video. Nagakwento lang ta kung unsa kahawd ang mga bata diri sa Saudi Arabia nga mag-drive, no.
Grabe gyud nila kahawd mo drive. Ginapraktisan gyud sila if ever nga pwede na sila mokuha og lisensya ay for the go. Kabalo na bisag unsa pa nang training dira for the license, kayang-kaya na na nila, <laughs> chay. So mo na kanindot diri pag naa ka sa probinsya, ma-practice gyud ang mga bata, no. Mo na nga wow. Super duper wow. Di ba? Lupig ta nga dako lang na itong lawas nya, di ta kabalo. Although kabalo man ta, pero wa na nagahurog-kurog pa. Di pa jud na ako pwede sa highway kay murag di pa na ako makontrol og naa bay tawo sa likod, naa bay tawo sa kilid. So pang disyerto pa ta, mga kairing. Di pa ta pwede biyahe highway, pang disyerto pa ta. <laughs> So hopefully, no, tagaan tag blessing sa Ginoo kanang madato ta. Kanang dili gyud dato nga dato kayo, mga kairing. Tagaan tag blessing sa Ginoo nga magkaroon ta ng four wheels. <laughs> Char! Walang masama sa mataas ang pangarap. Charot. <laughs> Libreng mangarap. As in, tagaan tag four wheels, tarak-tarak, ay di, why not? Char. <laughs> Di ba? Not now, but siguro pag ihatag sa Ginoo, why not? Di ba? Sana all. Hopefully. Pero i ano lang nato, idasig lang nato atong life nga what if hatagan ta sa Ginoo, di willing mo pud tang modawat. <laughs> Basta always remember, always be kind and humble para kanang ihatag sa Ginoo sa imuha, di na siya bawion dayon. Kay kung sige tag hinambog dara, tag batasan now. Kanang ihatag sa Ginoo, kuhaon gyud na niya dayon. Chay, gawali naman ta diri dapita. So mao ni, mga kairing, lawgan na nato tong kanding. Then magkuha na ta diri lawg. Then katong balde mo to itong sudlanan. So babu, that's it for today's video.